Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating weather update ngayong ikalawang araw ng February. Mahina pa rin po ang amihan or northeast monsoon at tanging nakakaapekto lamang dito sa extreme northern Luzon. Samantala, malakas naman ang easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa, nagdadala ng mainit na panahon na sinasamahan lamang ng scattered rains and thunderstorms lalo na sa bahagi ng Mindanao. Ayon sa PAGASA, wala po tayong namamataang bagyo o aasahang bagyo sa mga susunod na araw na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw, asahan po ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na sa southern portions, dulot po ito ng easterlies. Asahan ang fair weather conditions o maaliwalas na umaga hanggang tanghali sa karamihan ng mga lugar sa Luzon na may kasamang minsang maulap na kalangitan, pagsapit ng hapon o gabi, at may mga isolated rain showers lalo na sa eastern side sa Bicol Region, Quezon at Aurora. Sa Batanes, asahan naman ang makulimlim na panahon at mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Para sa Metro Manila, mainit din po ngayong araw kagaya kahapon na umabot ng higit thirty-three degrees Celsius. Ang forecast temperature naman for today ay twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Baguio, malamig pa rin between fifteen hanggang twenty-two degrees Celsius. Para sa ating mga kababayan sa Palawan at malaking bahagi ng Visayas, magiging mainam din po ang pamamasyal at paglabas ng bahay today. Asahan ang fair weather conditions, maaliwalas na umaga hanggang sa tanghali at bahagyang mainit pagsapit ng tanghali. Sa hapon hanggang gabi, partly cloudy to cloudy skies at may mga scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura sa Metro Cebu ay nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Mindanao naman, magbaon pa rin ng payong dahil magiging madalas ang mga pag-ulan, lalo na sa Caraga at Davao Region, dulot ng easterlies, at minsan malalakas ito lalo na sa hapon hanggang gabi. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, bagamat sa umaga ay partly cloudy to cloudy skies, may tsansa pa rin ng mga pag-ulan at thunderstorms pagsapit ng hapon. Pinakamainit pa rin sa Zamboanga City, General Santos City at Cotabato City na hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, wala pa rin po tayong gale warning o babala sa mataas na alon dahil mahina pa rin po ang hanging amihan. Inaasahan pa rin ang hanggang three point seven meters ang taas ng mga alon sa extreme northern Luzon na delikado pa rin para sa maliliit na sasakyang pandagat.
Para naman sa ating four-day weather forecast, simula bukas ay lalakas muli ang amihan o northeast monsoon na magdadala ng light to moderate rains sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Pagsapit ng Tuesday, posibleng magkaroon ng mga pag-ulan sa hilagang bahagi ng Bicol Region at magpatuloy pa ito hanggang kalagitnaan ng linggo. For the rest of Luzon, asahan ang partly cloudy to cloudy skies within the next four days na may tsansa ng mga isolated light rains at posibleng lumamig ulit ang panahon pagsapit ng Tuesday o Wednesday, kabilang na ang Metro Manila. Samantala, pagsapit ng Wednesday, habang lumalakas ang hanging amihan, magkakaroon ng interaction muli sa easterlies, kaya't mabubuo ang shear line o ang banggaan ng amihan at easterlies. Magdadala ito ng scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, lalo na sa Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga at Davao Region. Mag-ingat sa banta ng baha at landslides at laging tumutok sa ating mga advisories o heavy rainfall warnings. Ang natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao ay may partly cloudy to cloudy skies at may tsansa ng mga pag-ulan o thunderstorms. At yan ang ating latest weather update. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga weather updates. Ingat po tayong lahat at lagi pong maging handa sa anumang panahon.